Mga opisyal na nangunguna sa San Juanico Bridge Rehabilitation sisibakin ni P B B M kung hindi makakadaan ang twelve tons na mga sasakyan ngayong taon. Kasama natin sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
May babala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga opisyal na nangunguna sa pagkukumpuni ng San Juanico Bridge sa Eastern Visayas. Ayon kay Pangulong Marcos, batid niya ang kalbaryo at sakripisyo ng mga Pilipino sa lugar o regular na dumadaan sa tulay na may malaking epekto sa kita ng mga negosyante at pahirap sa transport groups. Kaya naman iniutos ng Pangulo na bago matapos ang taon ay kailangan makadaan na ang mga sasakyan na may twelve tons na bigat sa San Juanico Bridge. Kung hindi anya maaabot ang target na ito ay tatanggapin ng Pangulo ang courtesy resignation ng mga opisyal na in charge dito.
We had to take the, the emergency measures na private vehicles lang. Mm-hmm. So, what did we do? Nagroro tayo. Ang uh, schedule namin, dapat by December, before the end of the year, ang pwede nang uh, gamitin na sasakyan hanggang twelve tons. That's another one na uh, ano, that's a test. Sabi ko, pag hindi nyo natapos yan, tatanggapin ko yung resignation nyo. <laughs>
Nabatid na ang Department of Public Works and Highways ang lead agency sa San Juanico Bridge Rehabilitation. Sa ngayon, nasa ilalim ng state of calamity ang Eastern Visayas dahil sa epekto ng rehabilitasyon at tanging light vehicles lamang ang pinapayagang dumaan sa tulay. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak, R M N.